Hello! Magandang hapon sa inyong lahat. Pupunta tayo ngayon ng Shell Blakes. Kikitain lang natin si Lloyd and si Johnny. May night ride lang kami. Ano lang, ikot lang. Siguro gusto ata nila mag B G C eh. Sakto lang, Holy Week ikot. And since Holy Week ngayon, ibahin natin yung ruta ng konti. Daan tayong EDSA. Hindi hindi ko to gagawin sa usual rides namin na magkikita sa Blakes. Kasi parusa yun. <laughs> Natuwa ako dun sa kuha ng sky kanina. Sa vlog ko kaninang umaga. Ganda. Ganda talaga ng Ace Pro eh. Wala akong, hindi naman ako marunong ng color correction. Wala akong alam sa mga ganyang bagay. Hindi ko pa rin siya ina-explore hanggang ngayon. So, preset lang yun. Vivid preset lang ng Ace Pro. Para sa akin, ang ganda na nun. <laughs> Siguro in the future, aralin natin yun. Para kasing ang complex niya. Ah, hindi ko naiintindihan yung DaVinci Resolve na pag-adjust ng colors eh. Kailangan kong hanapin sa YouTube yun kung paano. Habang nag-edit ako nung vlog kanina, may naisip akong conversation. Meron kasi akong kausap dati. Tapos natuwa siya sa akin kasi parati ako marami sinasabi, parati ako maraming kwento. Di ako nauubusan ng sasabihin tungkol sa mga bagay-bagay. Sabi niya sa akin, alam mo dapat mag-vlog ka. Kasi feeling ko marami kang marami kang masasabi kasi kaya mo yun. Tapos tumawa lang ako nun eh. <laughs> Naalala ko natawa lang ako kasi parang feeling ko hindi ko kaya. Feeling ko mauubusan ako ng sabihin. Pero nung nag-edit ako kanina, <laughs> ang haba ng vlog ko. Tapos gusto ko nang, ang dami ko nang kinat. Kasi ang dami ko sinasabing kung ano-ano. Pero kahit na ang dami na nun, halos fifteen minutes pa rin yun ng mga sinasabi ko lang. Uy, wow, traffic sa taas oh. Ay. <laughs> Ito yung hirap pag sumusugal ka eh. Uh, pero anyway, ang dami ko sinasabi. Ang dami ko sinasabing mga uh, kung ano-ano. Na, wala lang, naisip ko lang, oh, ano, tama pala siya. <laughs> Ang dami kong sinasabi.
Wala, takot ako dun. Huwag na tayo mag-EDSA. Oh, ang traffic. Wala. Buti na lang, pwede tayo dito. Grabe, ang traffic na no. Wow. Huwag tayo dyan. Kahit talaga Holy Week ngayon, wala na. Dami pa rin tao sa Manila. Hindi naman ganyan dati. Grabe. Dati wala na talaga. Walang nagta-travel-travel. Naayos na nila to. <laughs> Grabe kasi yung traffic dito pag umaga. Pero ganun pa rin eh. Kasi yung lilikuan dun sa pa-EDSA na yun, bottleneck pa rin yun eh. Yung sikip-sikip ng left turn dun. So kahit na anong lapad nitong street na to, magba-bottleneck ka pa rin dun. Dun sa audio test ko kaninang umaga, may ugong pa rin yung mic. Um, hindi ko alam, sana alam ko kung ba't nangyayari yun. Uh, hindi naman siya sobrang lakas. Kasi may mga times sobrang lakas ng ugong na na-overpower yung boses ko. Pero andun siya, maririnig talaga. Dito na tayo. Dito na kaya sila? Wala pang twenty minutes yung biyahe ko. Oo nga, Voge talaga eh. Malamig pa yan. <laughs> Ito, hindi masyadong mainit pag tumatakbo ka eh.
Kaya huwag ka maglakad.
<laughs> Yun, no? Iba talaga yung dating ng Voge.
Nangiiwan bigla, no?
<laughs>
<laughs>
Pumupulandit-pulandit lang, Brad.
Ganyan pala si Johnny, nangiiwan pala yan pagka-boat siyang gamit.
Hindi, ah, hindi, ah.
Ayan oh, puno oh.
Eto pa, oh. Oh my God.
Tangina yan.
Shit, ano, ibabaw na?
Oo, mas madali yun.
Ibabaw tayo, ibabaw.
Ano, para makara may ride rin.
Oo, ibabaw. Oo.
Ayokong umano dyan, makigulo dyan.
Grabe itong mga to, oh. Abala kayo, Brad. Ano ba yan?
Ayan oh, nakahinto sila oh.
Grabe sila, oh. Bakit may bidlot dito?
Ah, may mga simbahan rin dyan. May simbahan <laughs> rin dito.
Oh my God.
Pero at least, okay na rin. Sa kaliwa lang tayo.
Sa left side naman tayo.
Oo. Ayan oh, yan lang naman eh.
<laughs>
Eh, dyan lang talaga oh, ayan oh. Punong-puno oh. Parang mall yung simbahan eh.
Pwede na yung hangin.
Ito, hindi.
<laughs> Mainit.
Pero mainit pa rin.
Dito kasi malamig talaga eh, di ba?
<laughs>
Maganda tong area na to eh.
Oo.
Parang blow dryer pa din eh.
Oo, hindi, wala.
Naka-low eh, naka-low.
Oo.
Mainit na talaga. <laughs> Summer na.
Mainit na.
Yan ay hinihintay nating init.
Summer it is.
Ano pag ginagamit ko talaga tong R A, ayoko talaga ibenta bigla eh.
Oo, mas maganda yan, Brad.
<laughs> Maganda naman din talaga eh.
Masaya yan.
three hundred c c na yun eh. Na compact. Uy oh.
Uy, prosesyon.
May precision pala dito dumadaan.
Oh, shit.
Uh, gago kanina pala nung pauwi kami, may nakita ko yung, eh, sa may Pampanga, yung may ano pa, ay Pampanga, sa may Zambales, yung meron pa rin, yung may cross.
Oo. Nagpipinitensya, oo.
Ah, oo.
Oo pare, may dala-dala pa siyang cross.
Oo. Sa mga probinsya, ganun talaga.
Wild.
May buhat-buhat, no? Uso pa rin yun.
Oh, uh, meron pa nga, di ba yung nagpapapako talaga?
Oo.
Oo.
Tangina na yun, no?
Tayo na dose, de dose yung pako gamit. <laughs>
<laughs> Naano na talaga ako bumili ng front camera eh, Johnny.
Buka na.
<laughs> Value adding yun sa video eh, no? Yung nag-iiba yung angulo mo.
B G C! The G to the C!
<laughs> Ganda, oh.
<laughs> Tagal na namin hindi nakakabalik dito. Ako at least, tagal na.
Ganda talaga dito dumaan pare. May bridge na yun.
Oo. Ganda sa bridge na yun dumaan.
No.
Dati din, nagbabike ako dito parate. Dito ako umiikot pag one hundred kilometers ko eh.
Grabe, one hundred.
Oo. Ay, shoutout pala kay ano, Bike Tayo seventy fifty-five. <laughs> Salamat.
Ayun, shout out.
Salamat sa panonood.
May init tong Voge, pero hindi kasing init ng Ducati.
Kala ko ba malamig?
<laughs>
<laughs> Meron siya eh, makina to eh, pero hindi siya nakakapasok.
Yung Ducati wala eh, no?
So di pala totoo ang chismis na malamig ang Goch.
<laughs> Umiinit to, makina to,
<laughs>
Ah!
Brad.
<laughs>
Ba't di ka nag-gloves pala, Jed? Delikado yun, min.
Oo nga eh. Na, nasa ano, nag-gloves ako usually papunta. Pero pag nag-stop over, nakakalimutan ko isuot. Nandito lang sa motor ko yun eh. Nasa compartment ko lang.
Aabot ka, Jed.
Oo, dito lang ako. Daming tao.
Hello, people!
Yun oh. May mga nagpo-photoshoot dyan eh, no? <laughs> Na, ang dami dyan eh.
Sa wall. Uh, yung...
Kaya dito lagi eh.
Naglalakad-lakad lang tapos nagpo-photoshoot.
Alam mo itong B G C natin, pare. Panlaban na to sa mga major cities sa ibang bansa eh. Sa totoo lang.
Mm-hmm.
Kunyari, di ba sa may Tokyo? Parang ganito lang sa Tokyo eh.
Oo, oo.
Mm.
So, wala talagang point na mag-city, ano ka? City na na travel. Tayo na.
Oo. Tsaka hindi na uso yung ano, pupunta ka ibang bansa tapos magsha-shopping. Wala na eh.
Oo, kasi online na eh.
Oo, tsaka di ba dati punta ka Singapore para sa gadgets, ganun. Wala na, hindi na ganun ngayon.
Di na.
Rizal. Teka lang ha. Pwede tayo diretso.
Tsaka sa Hong Kong para Jorgaano makabili ka, di ba?
Diretso Lloyd.
Oo, diretso tayo.
Oo, di ba yung Hong Kong shopping dati? Wala na yun, hindi na yun kailangan yun eh. Ito na, ito na yun. Okay rin tumambay dito dati pag ano, umaga. Pag nagbabike kami, kakape lang kami dyan, no?
Yung potato corner na. Sana bilib na bilib talaga ako dyan.
<laughs>
Ina.
Siya na yung ano eh, siya na yung staple sa mga bata ngayon eh.
Potato Corner, no?
Oo.
Oo pare, parang di ba tayo Jollibee, ganyan.
<laughs>
Wala na, wala na sa kanila, Potato Corner na.
Ang dali kasi kainin rin ng Potato Corner. Parang ayun na yun eh.
Oo.
Fried, fried na ka, ano, na patatas na may flavor. Wala ka nang hahanapin doon. Diretso lang dyan.
Diretso.
Eh, dati nakakapark kami dyan eh. Sa tapat mismo ng watering hole eh.
Oo. Dati talaga, mga, mga big bikes pwede magparada eh.
Pag Sunday, oh, pag Sunday.
Hindi, kahit, kahit ngayon pwede.
Pinagbawalan eh. Ayan oh, may nakapark oh.
Ito, ito, dito ka na Johnny ah.
<laughs> Ayan, oo, pwede dyan. Ayan, Johnny, oh, kunin mo yan, oh, sa harap.
Okay, ikot lang ako.
Wala bang ano, wala bang cardo si ano?
Wala.
Wala.
Well, ba't kaya alis ng bahay nang walang cardo? <laughs> Ano to, Polo Club.
Uy. Oo.
Shit.
Yung unang, yung unang girlfriend ko, dyan yun eh.
Ah, okay.
Diyan ko sinusundo.
Nag, nagmo-mobile kami dyan dati.
Ah, puta ka na, big time.
Oo, big time. Nag-cheat yun sa akin. Gago yun.
<laughs> Shout out na lang.
<laughs> Nahuli ko yun.
<laughs>
Nahuli ko. Alam mo paano ko nahuli yun? Naiwan niya yung cellphone niya sa kotse ko. Eh, ano pa yun? Mga Nokia Nokia pa.
Oo.
So, nung nakita ko may nag-text. Kasi nakita ko naiwan niya eh. So, babalikan ko na. Akala ko nag-message siya dun sa phone niya. Nung nakita ko, may ibang lalaki tinatawag siya pumpkin ng puta. <laughs>
<laughs>
Pumpkin.
Pumpkin!
Tapos, nung hinatid ko yung cellphone niya, tinawag siyang pumpkin.
<laughs>
Oo, so,
Tanginang yun.
Nagulat siya.
Oh.
Ah, ambon-ambon na.
wala ah.
Wala yan.
Wala yan. Clear skies eh, oh.
Sa akin wala.
Baka may dumudura lang sa'yo, Kino.
<laughs> Gago.
Ayaw pala yung One Ayala.
Oo, wala pang laman masyado yan.
Yes, sir. Diyan
Dati rin nung bata ako, pumupunta kami dito pag Pasko para lang tignan yung mga ilaw. Yung mga ilaw ng buildings.
<laughs>
kami sa Fiesta Carnival lang, tsaka sa C O D.
C O D, pare.
<laughs> C O D.
Oo.
Sabi, sarap ng Makati, walang kotse, oh.
Diba?
Ah, solid, di ba?
Oo.
Ito talaga eh. Ito talaga yung pinupunta dito pag <laughs> Holy Week. Ito na yung bakasyon mo eh.
Kaysa mag-beach ka, di ba?
<laughs>
Makati Avenue to, di ba?
Oo.
Ito, Buendia na to.
Oo, no? May gumaganyan pa. Ay, no.
Dito yung Aberdeen Court dati. Dito kami nagmo-mobile, Brad.
<laughs>
Ito yung ano, di ba? Yung L E D. Yung L E D na yan.
Oh.
Yung parang may pinalabas na porno.
Ah, ganun ba?
Ayan ba yun yan?
Ah, da, da, da.
<laughs>
Tangina. Dirty dito.
Yan yung filling station, oh.
Ah. Oh, ganda, ganda ng ano niyan.
Ah, bukas na bukas na.
Ganda ng kuha sa vlog niyan. Parang liit niyo, parang bata. <laughs> Nasa kanan. Parang laruan yung motor niya.
Saan tayo pala pupunta?
Wala, balik na tayo. K Q C. Q C na.
Ikot lang, ikot lang.
Ikot lang.
Scenic, scenic route. Wala na rin, busog na rin tayo.
Oo.
Hanap lang tayo ng titigilan tapos Yossi.
Oh, Dunkin.
Sa Orion o Orion?
Dito kayo sa right, dito kayo sa right, dito kayo sa right.
Ay.
Tunog na tunog Orion yun.
Ayun, nalubak si Andrew. Wala kasing cardo eh.
Ito na, ito na. Ito na yung tulay.
Oo.
<laughs> Dami na natambay ang puta.
Kaya nga eh. Parang yung tulay.
Parang Kyoto.
Parang yung tulay dun sa Manila, sa Binondo. Ganyan rin eh.
Saan ang labas na ito?
Sa likod.
Mandaluyong.
Oo, Manda. Buti walang mga ano, mga Orion lovers na nagko-comment sa vlog mo, Johnny. Na.
Hindi ko naman sinisira yung Orion, di ba?
Clear, ah, clear, clear.
<laughs>
Sinasabi ko lang maingay.
Eh, yun naman yung gusto nila, maging maingay, no?
Pasok kayo, pasok kayo.
Oo.
Tama lang. Ah, may simbahan pala dito, kaya pala eh.
Mandaluyong Circle na ba to?
Oh, may silo, may silo circle.
Yung munisipyo na Mandaluyong?
Ah, ah, ah.
Oo, yung City Hall.
Okay.
Yan na yun.
Diretso lang, ah.
Kalentong na to, di ba? Yan talaga yung ano, yung kahit gaano kasosyal kapag sinabi mong taga-Kalentong ka, there's just no social way of saying it.
<laughs> Oo nga eh, kalentong. Dito yung may na-aksidenteng Grab, di ba? Yung dire-diretso siya, tas yung nasa road na kabila, dire-diretso rin.
Humps, ah, humps.
Nag-meet sila dun sa intersection na puta, patay siya.
Yung van?
Oo.
Ah.
Yung van, yung may pasahero pa na Grab. Okay na.
Humps. Ito yung ano, oh, seven plates.
Ah, ito, San Santolan. Ah, ah, di ba yan? Hindi ba yan Santolan Plaza? Iba ba yun?
Hindi, hindi, hindi.
Grabe naman yung seven plates na yan. Putang ina.
Oo nga eh. Yung hagdan, hagdan pa lang, alam mong mamahalin na eh.
Tawid tayo.
Magkano extra rice dyan? Dalawang daan?
<laughs>
<laughs>
Dami pa rin kotse, no?
Dami pa rin. Mara marami nang hindi lumuwas eh.
Oh, siya. Bike lane na, boy.
Ang pangit ang nilabas yung bago, tangina.
Oo.
<laughs>
Mambubudol lang ngayon ng tao.
Yep, hype na hype sila eh.
Sobra. As in buong mundo.
Kaya nga eh, binild nila yun eh. Tapos ganun yung produkto nila.
Isipin mo kung four wheels ka, oh, galit na galit ka na sa naka two wheels.
<laughs> Oo, ganun yung nararamdaman ko eh.
<laughs>
Pag nagkotse ako kasi umuulan akong ano. Ay, ano, naiinis talaga ako pag nakakita ako ng motor. <laughs> Para, oo, dapat ako yun eh.
Dire-diretso lang, di ba? Mat.
Di ba? Kasi rin pala mag-ikot ng Metro Manila, eh, no?
Uy, ang ganda ng buwan, oh.
Oo, pare, favorite ko yan. Kahit nung hindi ako nagmomotor, nagkokotse ako around.
Okay, so hindi ko ata na-plug ng maayos yung audio adapter ko kanina kaya sabog-sabog yung audio ko nung pauwi na ako. Fun night, very very fun night. Chill, ang saya ng biyahe. Ang huminto lang talaga sa biyahe namin kanina, ang huminto sa momentum niya yung mga stoplights. Pero other than that, tuloy-tuloy kami kanina, sobrang fun. Ah... Uh, Gusto ko lang magpasalamat sa mga bagong subscribers. Thank you so much sa pag-subscribe. Salamat sa mga bagong nanonood at nagko-comment. Thank you, thank you. Sana umabot tayong three digits na subscribers soon. <laughs> Nung huling check ko kanina, nasa may ninety-nine na ata ako eh. So isang subscriber na lang. Nandun na yung pangarap kong one hundred subscribers. <laughs> Sana okay kayo lahat dyan ngayong Holy Week. Sana nagagawa nyo ng maayos yung kailangan nyong gawin. Ang ganda ng buwan, no? Uh, galingan nyo lang. Galingan nyo lang sa lahat ng kung ano mang gawain kailangan nyong gawin. At uh, magtatapos na tayo dito. Hanggang sa muli. Paalam!